Ah, thank you, Papi. Thank you sa mga papi. Gipalitan ko niya massage sa mga tiil. Binilihan ng massage sa paa. Ayan ang aming ano, cutie. Cutie. Ming Ming. Ayan. <laughs> Ang cute niya ay. Ayan siya. Massage time sa paa muna. Ayan. Ay, ang paa parang mga paa ng luya. <laughs> Ano ba yan? Ay. Yes na lang kayo dyan. Basta, ang sarap. Ay, ang cute naman niya, oh. Ano yan? Nag-cover sa mata niya. Ang cute naman ng Mingming, ayun. Ay. <laughs> Tinakpan yung mata niya, natulog ko parang tao. <laughs> Ayan. <laughs> Massage muna tayo, mga higala. Ayan, ang sarap ng feeling. Para lang talaga ito sa paa. Pero iba pa rin yung masahe ng mga kamay ng tao. Pag kamay ng tao, iba pa rin ang masahe. Yan lang po. Kahit sa bahay, nagmamas pa rin ako. Kasi lalo na may pusa pa. Hindi naman talaga ako totally allergic sa pusa, mga aso. Kaya lang, nagmamas ako dito hanggang bahay. Kasi malamig. <laughs> Ayan. <laughs> Doon na, oh. Ang cute niya, oh. Nag-sleeping beauty na. Kasi time check, ano na ngayon? 7. Yun lang po.